What's up guys? Sa video na ito ay ating pag-usapan ang inihayag ni Austin Reaves ng Los Angeles Lakers na siya ay pinagbawalan ng gwardiya na umupo sa bench ng Lakers. At ang balita na si Steph Curry ay pang-apat lang sa pinakamabilis na naabot ang 1,000 3-point shot, at ang balitang binitawan na si Kai Sotto ng kanyang team sa Japan. Kamakailan lang si Austin Reaves ay na-interview sa isang podcast, at kanyang inihayag na noong bago pa lang siya sa Los Angeles Lakers ay hindi siya pinapayagan ng security na makaupo sa bench ng Lakers dahil napagkamalan siyang hindi NBA player. Sa panahong yon si Austin Reaves ay rookie pa lang at siya ay naka-civilian clothes dahil siya ay may injury. "Nasa Brooklyn kami, pumunta ako sa bench para umupo, nang uupo na sana ako, hinawakan ako ng gwardya," ang sabi ni Austin Reaves. "Nang makita ako ni Anthony Davis, siya ay natawa," dagdag pa ni Austin Reaves. Ngayong taon na renew ang kanyang kontrata na nagkakahalaga ng $53.8 million sa loob ng 4 na taon. Sa nakaraang season, nagpakita ng magandang performance si Austin Reaves at napasama pa siya sa Team USA na lumaban sa FIBA World Cup na ginanap dito sa ating bansa. Dahil sa kanyang magandang performance last season, inaasahan na siya ay magiging third best player ng Los Angeles Lakers sa likod nina LeBron James at Anthony Davis. Samantala ang all-time best shooter ng NBA na si Steph Curry ng Golden State Warriors ay pang-apat lang sa pinakamabilis na NBA player na naabot ang 1,000 3-point shot na nagawa niya sa loob ng 369 games. Ang number 1 ay si Buddy Hield ng Indiana Pacers na nagawa niya within 350 games. Ang pangalawa ay si Luka Doncic ng Dallas Mavericks na nagawa niya ang 1,000 3-pointers sa 351 games. At ang pangatlo ay si Donovan Mitchell ng Cleveland Cavaliers na nagawa niya sa 355 games. Habang si Kai Sotto ay binitawan na ng kanyang team na Hiroshima Dragonflies sa B-League sa Japan. Ayon sa artikle, kinumpirma mismo ng kampo ni Kai Sotto ang balita. Last season ay naglaro lamang ng 24 games si Kai Sotto sa Hiroshima at may average na 8 points, 6 rebounds, at 1.3 assists per game. Sa mga die-hard fans ni Kai Sotto, huwag kayong mag-alala dahil lilipat rin daw siya sa ibang koponan sa B-League, pero hindi pa pinangalanan kung anong team ang kanyang lilipatan.